Hello po mga Kalingap, uh, welcome back po to our channel. This is me, Kalingap Edu. At yan po, ngayong araw ay mag-ano na, mag New Year na. At dahil dyan po mamimigay tayo ng konting ano, groceries. At meron pa po yan dito sa bag, no? Hindi kasi kasya <laughs> sa ating ano. Nag-aabot ako ng tulong ano dito sa isang tinutulong dito sa isang na-scout ko dati. At ito po sila. Yan, hello. Magandang ano po, magandang umaga. Magandang umaga po, Nay, Tay.
Magandang umaga po.
Happy New Year.
Ayan din po.
<laughs> Happy New Year. Kumusta po kayo? Naalala niyo pa ako?
Oo nga po, sabi ko, parang namumukhaan ko yun.
Si Kalingap Edu, kilala nga nito.
Kilala nga ako nito ni aki ko.
Mm-mm.
Sabi ko, sabi nga ano ko, baka anak ni ano. <laughs> Sabi ko, parang hindi eh.
<laughs> Pumunta na ako dito na nakaraan.
Oh.
'Di ba? Sinamahan ko pa nga itong anak niyo dito.
Mm-hmm.
<laughs>
Upo po kayo, upo.
Pwede pa po dun sa taas.
Opo, ah, sige po, tay. Wow. Ano to? Lamesa pa ba to?
<laughs> Nagkalas-kalas na
<laughs>
Hindi na, mapapabayaan na.
nga po yan.
Napapabayaan na. Nakaraan wala ka dito ah, tay.
Wala. Nasa Naga, tatrabaho, construction.
Nagtatrabaho. Hanggang ngayon po, nag...
Hindi pa, pahinga muna. January na po ang balik.
Ah, oo. Pahinga mga lang ngayon. Mahigit. Ito yung sinakto ko talaga para walang pasok yung mga bata, no?
Mm.
Yan. Ano, kumusta ka na?
Okay lang po.
<laughs>
Ano ang pangalan mo?
Kathleen po.
Si Kathleen.
Kathleen Malano.
Hmm. Napakit ni Kathleen, no? Yan, meron tayo ditong ano, konting tulong sa inyo, Kathleen. At nung nakaraan, ikaw ang tinuro ng mga barkada mo eh, na pwedeng matulungan, no? <laughs> Dito sa lugar ng ano, sa may Binatagan. Grabe, medyo may kalayuan din pala to.
Uh,
Layo nga po yun sa ano, sa paglalakad laang.
Tiyaga lang paglalakad palabas.
Naglalakad palabas. Bakit wala po dito sa sasakyan?
May sasakyan man po eh. Minsan,
Nakikisakay lang po minsan dyan pag may mababa.
Hmm. Grade four.
Grade four lang ngayon si ano.
Grade four ka pa lang.
Hmm.
Kumusta naman po ang kabuhayan, tay?
hmm, size na. Kahit pa paano nakakaraos.
Ayos naman. Kahit pa paano nakakara.
Mahirap talaga ngayon ang buhay.
Ano?
Taghirap po baga.
Taghirap.
Kahit pa paano, kayod pa rin.
Hmm. Ano, kumusta kayo dito, Toy? Anong pangalan mo?
Ano pangalan mo?
Ano ka? Pangalan mo?
Sige na.
Nathaniel.
Bahala ka. Malay mo may regalo ka susunod.
Hindi na.
Dali na.
Ano?
Oh, ano pangalan?
Tago eh.
Mahihain po yan.
Mahiyain, wala. Ba't, ba't si Kathleen magaling?
Ayun ho, ay maano yan.
Magaling ito sa tao si Kathleen.
Mm-hmm.
Kumusta man po kayo ng bagong taon? May ano naman kayo? May, may salo-salo.
Wala nga po kami minsan.
Hindi
Ay, sa...
Nung Pasko nga po, wala din.
Ay, klase yun. Makikikain sana ako. Kaya ako pumunta dito.
Wala nga, wala nga po sa totoo lang nga.
Totoo yun?
Niloloko lang yata tayo ni mama mo ay.
Wala nga po talaga.
<laughs> May handa kayo sa New Year, Kathleen.
Wala eh. Sa akin ay saktuhan lang po.
Ano, bakit nakangiti ka lang?
Sa mga ano.
Wala nga po sabi.
Ayun baga oh, ano yan?
<laughs> Sa,
Saba.
Lagi.
saba ho yung balat ng saba.
Balat ng sabang. Ay, dahil dyan po, um, ako na lang magbibigay sa inyo ng pagkain sa New Year.
Bihira.
Oh. Okay lang ba yun, Kathleen? Okay lang. Ito, may dala tayo. Yan po, mga kalingap, oh. Kathleen, meron kang ano, grocery ngayon, bagong taon. Naita, may pagkain na tayo. <laughs> Oh, Kathleen, buksan natin yan.
Buksan mo na, Kathleen.
Buksan natin, Kat.
Kuha mo na. Buksan mo na.
Buksan mo.
Sige na.
Dali na.
Dali na.
Patitingnan natin kung anong laman.
Buksan mo na.
Buksan mo.
Kung ano na pakainin.
Malay mo, saba rin ang ulo. Ano yan?
<laughs> Yata ni Kathleen.
Dali.
Ha?
Panghanda.
Panghanda.
Hindi ba pag laging birthday niya walang handa?
Laging walang handa pag...
Kirain mo na. thirty daw yan.
Ha?
Kahit nung pitong, nung pitong taon wala ring handa.
Kirain mo na. thirty daw yung ano. Kirain mo na yung ano.
Nagkakatip mo baga walang pera.
Opo. Ayan, oh. Hala.
Kalat mo.
Ano to?
Ayan o, buksan mo. Yan o.
Ano to? Pagkain. Ano to?
Buksan
Kalat mo dyan.
Alam mo yan?
mo, bebe.
Hindi mo alam kung paano to lutuin.
<laughs> Graham.
Graham. Yan. Ito po, may mga ano, Graham. Tapos, ito fruit cocktail para may pangsalad kayo.
Mayo man pong ref.
Ha, may rep.
May
Ay, manghi- manghiram ka na lang muna ng sa kapitbahay. Makiluto ka.
Ilabas mo, ilabas mo.
Ito pa, oh. May isa pa.
Kirain mo.
Ano pa ang laman kaya nito? Ano?
Daming laman eh.
Wala ay.
Bukas eh.
Ayan pa po.
Ilabas mo para
Yan.
Tinapay. Tapos, spaghetti.
Spaghetti eh. Spaghetti.
Homie.
Handa na talaga yan.
Isang spaghetti. Dalawa pala.
Dalawa pa rin spaghetti.
ilabas mo dyan para ano, yun.
Sigurado po.
Siguradong ano na yan.
May pagkain ka na sa New Year.
May pagkain na sa New Year.
Ilabas mo na lahat.
Paputok na lang ang kulang.
<laughs>
Paputok na lang. Joke lang, bawal yun.
Bawal naman paputok.
Huwag kang magpapaputok, baka masabugan, delikado.
Puro dito, puro anahaw ang ano, bubong, T V.
Isang ano po.
Bawal mo paputok.
Kaya nga, hindi ko nakakasikaso.
Baka ma maanuhan.
Dito.
Inuuna lagi ang
Pagkain.
Pagkain gapon naman muna.
hanap buhay, pagkain sa pamilya.
Tapos makapag-aral ang mga aki.
Hmm. Ganun po ba?
Yan talaga.
Masisipag naman po mga anak nyo.
Mm-hmm.
Lang.
Kahit mahirap ang buhay, talagang tinataguyod ang pag-aaral ng mga bata.
Mm, ta tama yan.
Para makatapos kahit mahirap.
Madumi pa kamay parang galing pa kayo sa
<clears throat> Kaya,
Ay, papagawa po dun, eh, ekstrahan ko para
trabaho. Ng ano, karpentero, nagkakarpentero kayo, ano?
mm, nagsa-sideline din.
Mm, grabe.
Ayan na.
Ano naka-clean?
Anong masasabi mo, Kathleen?
Ano naka-clean?
Salamat.
Salamat.
Salamat saan?
Salamat daw sa ano.
<laughs>
Huwag kang mahiya.
Kala ko ba hindi ka mahiyain, Kathleen?
Hindi ka mahiyain eh.
Ano, Kathleen? Ikaw ang bida dito. Ikaw baga ang na-scout ko.
Ikaw baga Kathleen daw ang bida dyan.
Ikaw ang tinuro ng mga kaibigan mo eh. Ha?
Yung nagdadaldal pa dyan ng kung ano-ano.
<laughs> Nung nakaraan, daldal mo.
<laughs>
<laughs> Ano, kumusta naman ang, ang ano dito, nung, nung umuulan, di naman kayo ano?
Tuluan nga po. Yung bawat puro ulan, basang-basa.
Sa bagay, basa mga ano. Kagabi, ang lakas eh.
Mm.
Ano? Anong wish mo?
Ano na Kathleen?
Anong wish mo ngayong New Year? <laughs>
O sabi ko anong wish?
Kailan ang birthday mo?
July po.
Ay, malayo ka pa. Malayo pa pala to. Dito sa ba sa lugar niya, tahimik, no?
Hmm, tahimik na din sa may baba.
Mga bahay po dito sa likod. Ikaw po, anong trabaho niyo na? Dito lang sa bahay?
Hmm. Nag-alaga lang po ako sa mga
Taga-asikaso lang. Taga-alaga ka lang sa mga bata. Diyan, nay, tay, di lang po yan. Di lang po ito ang ano natin. Ano, may bibigay rin po ako sa inyong konting tulong. Cash po. Pang garagastos nyo. Kahit sa nyo rin, kung kulang pa yan, dagdagan nyo na lang. <laughs>
Bibili ko po na ng bigas.
Ah, bigas po.
Talagang bigas ngayon ang mahal po eh.
Ang mahal po.
Isa-isang kilo lang ang bakal baga eh. Isang araw lang isaing.
Mm. Mm.
fifty-seven na pong isang kilo baga din sa tindahan.
Hindi pang isang kalahating sako na yan.
Hmm.
Ay. Ano pa ba?
Salamat.
Mm. Salamat ano.
Salamat po ng marami. At um,
Walang anuman po.
at kahit pa naman may mapagsasaluhan ngayong New Year. Talagang ang sabi ko sa mga aki ko, eh, wala tayong ngayon pag sa ano, wala tayong kahanda-handa. Kahit kaunti.
Wala pong tin...
Sabi ko, eh, sabi ng mga anak ko, eh, makikikain na kami mama sa kapitbahay, sabi ko baga. Para baga na ano ko, wala nga ako maipaano sa mga ano ko, talagang taghirap, sabi ko.
Naawa kayo sa mga anak niyo.
Hmm, siyempre baga pag magulang.
Bakit wala po kayo naiipon?
Wala nga po eh.
Dahil kami galing Batangas, nung ako na aksidente, yung ipon namin, naibayad namin dun sa sa motor.
Accident saan po? Mm.
Nung kami dati galing pang Batangas,
Mm.
Hindi makaipon sa ano yun.
one hundred plus ang naipon namin, binayad dun sa ano, namatay.
Para na ano kayo tayo? Ay,
Aksidente sa motor, papasok sa trabaho.
para naiiyak kayo.
Then,
Mahirap ang buhay.
Hirap talaga. Sabi ko ngayon ay talagang ano, isa pa nga lang na sabi ko kailangan sabi ko pa nga doble na magtrabaho para lalo ho kaming ano. Kathleen, dini ka!
Bihira kayo makaano, maka matulungan, makakuha ng ganyang ano, tulong sa ibang tao.
Mm. Oo, ngayon lang po kami na anuhan yung ganyan. Hindi man kami halos natutulungan.
Ramdam ko ma, ma
Minsan baga ho, minsan may mga pinipili pa baga.
mm. Anong nangyari sa'yo, tay?
Pero hindi nila alam na talagang naghihirap.
Malaking tulong na po ito, tay, naibigay. Na, naiyak na si tatay.
Naiyak. Malaki po talaga at ano.
Ha? Ramdam ko eh.
Minsan po talaga kapos ka sa pagkakan ngayon, mga aki ko ngayon nagugutom po baga talaga.
Mm.
Minsan po mahirap naman mag-utang ng mga tindahan, ay magpautang.
Mm. Grabe. Ibig sabihin talagang yung binigay natin sa inyo talaga, ramdam ko na sobrang laking tulong talaga.
Mm. Malaki po talaga. Mga mga aki ko eh, may kakainin.
Mm. Ano po tayo nangyari? Malaking tulong na agad yung binigay ko.
Okay, masaya lang po at may kahit papaano may dumating na tulong galing sa inyo.
Biyaya.
Di po namin inaasahan kahit papaano may dumating.
Hindi nga namin po inaasahan na ano eh, may ganito ngayong araw na ito.
Mm.
Kami nga po kahit kahit minsan po kami,
Kasi wala talaga kayong kakain panghanda
Kaya paano, talagang para sa mga bata lang po talaga.
hindi po kami mag, magkakan, basta ang aki po namin, basta nakakakan.
para sa bata po.
Mm. Pag may mga aki na po ba baga, talagang sa mga aki lang nilalaan.
Mm. Po kayo mag-alala. Pag baka, baka ano, malay nyo may magbigay pa sa inyo ng tulong, no? May maawa pa. Salamat. Salamat po sa mga nanonood ano, dahil yung mga views po, sa views po na, na nakukuha natin sa ano, at yung mga hindi nag-i-skip ng ads, thank you so much po na ipambibigay rin natin yan sa mga kagaya nila. Hmm, masasabi mo, si papa mo umiyak na.
Oh, ano masasabi mo, baby?
Antoy.
Ganyan po talaga yung may nag-aabot sa amin, mababaw lang talaga yung ano, yung tuwa.
Ah, opo. Nakakatuwa na ano, talagang na-appreciate niyo yung binigay ko kahit simple lang.
Mm. Opo. Kahit nga ano eh, basta masaya ka na sa kahit kunting kung ano mai
Mm.
Konting bagay na may abot sa iyo.
kung ano maibigay, kahit simple lang baga po sa ibang tao.
Mm.
Ano po ang pwedeng ano, maitulong ko sa inyo dito sa lugar, sa bahay niyo? Sa inyo, para makatulong sa inyong pamilya.
Meron naman po eh, hindi naman po sa amin talaga totally ano,
Wala pa po kami bahay kasi.
Ng bahay.
pinatitira lang po kami dito.
Pinapatira pa lang po kami rin.
Mm. Bukod po sa ano, sa tirahan, ano kailangan natin dito sa bahay niyo? Suporta sa...
Tapos wala pa po kaming C R, hindi pa makaan ng lupa ng C R niya.
Ah, wala kayong C R dito.
Binanggit sa inyo ni Kathleen.
Pa
Hindi.
<laughs>
mapapagawa kasi ano, K K C R pa kami dun sa kabila.
Ay di, paano yun?
Nakikisero kami dun sa tugang niya sa taas.
Mm.
Doon po sa kapatid niya sa taas.
Hindi ko, kung pwede natin pagawan kahit simpleng C R dito.
Meron na po siya yung balon eh, kaso
Hindi mapagawa
Ay.
wala pang pang...
kasi mas inuuna pa yung sa mga bata.
Hindi, paano yan pag may pasok?
Doon po, nakiki...
Doon po, maaga sila doon.
Makiki...
Maaga pong magising.
Ah. Ano ko nga sa Kathleen.
May hollow blocks na po dyan, kaso wala pa ng bakal, pang semento.
Hmm. Kathleen! Parito ka. Uy, madulas! Flat naman, oh. Sabi daw, sa gubat ka nagsi-C R.
Hmm.
<laughs> Ano? Totoo yun?
Hindi po.
Hindi po. <laughs> May sarili kong banyo, wala. Oh. Saan ka na C R?
Kay tita po.
Ah, doon. <laughs> Grabe. Paano yan pag may pasok kayo? Makikisiksik na lang kayo doon, maki-, makigamit ng ano? Maki
Diyan lang po kami naligo sa C R, sa pag ano lang po doon.
sa kabilang bahay. Hmm? Kawawa ka naman. Eh di, naki, di lagi kang huli sa klase.
Hindi man po.
Hindi naman. Naaga ka. Gusto mo pag-, pagawan kita ng C R? Ha?
Opo.
C R lang. Doon ka natitira. <laughs> Joke lang. Yan, okay na ba sa'yo yan?
Opo.
Sa school, may mga gamit ka? Ha?
Wala na po.
Walang gamit sa school. Bakit? Wala daw gamit sa school. Bakit po?
May mga gamit po siya, kaso hindi may bili ng bag.
Hmm. Ay, dami palang.
Kulang.
Lahat sila? Lahat po sila?
Kulang-kulang pa.
May mga gamit po, kaso kulang-kulang din.
Kulang sa notebook, kulang sa ano, papel, ganyan. Ang hirap pala, ano.
Kasi nga nagpapabili sa akin yung dati ng bag, sapatos, hindi ko mai hindi ko maibili agad.
Dito ka lang yun eh.
Sabi ko, Nini, pag tayo nagkapera na lang, pinapangako ko na lang po ba? Nagagalit nga sa lagi. Puro pangako ko na lang, mama.
Mm.
Eh, siyempre, sabi ko wala pa, kaya uunahin muna natin pagkakan.
Po. Tsaka ano, tama yan. Priority talaga pagkain kasi.
Hmm, kaysa naman ho, laboy na dito. <laughs> Puro basa eh.
Ito po, titingnan natin, check muna. Ito po yung kanilang ano, Kanilang kitchen. Tapos dito yung
Yun nga po. Oh. Sa C R sana yung hukay na yan.
may mga uling dito. Ah, ito yung sinasabi niyong hinukay na ni tatay.
Opo.
Ay, ano po yun?
Ay, dati po may baboy kami diyang alaga.
Ah, may babayan kayo dati.
Hmm.
Ito, swimming pool na lang ngayon.
Oo.
Swimming pool.
Hindi matuloy-tuloy po gawa ng C R.
Mayaman pala kayo. May swimming pool pala kayo dito eh.
<laughs> Iba lang kulay ng tubig.
Swimming pool. Yung sa loob na po ng bahay niyo, patingin daw po kung ano.
Ano na rin po.
Yan. Halos ay tagpi-tagpi na.
Tingin. Dito daw po. Dito sa ano. Ayan po, Nay, Tay.
Hindi po, maraming salamat po.
Maraming salamat.
Sa blessing.
Maraming salamat po sa biyaya.
Mm.
Napakaganda po ng may bagong taon at may pagsasaluhan ng mga aki.
Konti kayong sasaluhan.
Mm-mm. Ng anuhan po. Baka sa susunod, mapagawa natin yung C R nyo, no? Para at least may matulong tayo sa inyo. Pati yung gamit nila. Pero mauutay-utay lang natin po yan, ano.
Mm.
Hindi sasabihin, hindi mabilis na pagkaano.
Mm.
Kasi pag-iipunan ko pa po ay, ano, Kathleen, mapaalam na ako.
Mm.
Anong huling mensahe mo?
Salamat po sa ano, sa pagkain.
Saan? Sa pagkain. Sa binigay.
Binigay.
Mm.
Salamat po sa pagbalik niyo dito.
Mm. Wala nga naman. Sige.
Mahiyain pa eh.
Mm.
<laughs>
Sige po. Maano na ako ha.
Hindi po.
Tay, tay.
Salamat po ng marami.
Salamat po.
Mm. Sige.
Na
two hundred. Ba't ka nagtatrabaho ngayon? Mabagong taon ba ka?
<laughs> Iyo nga ni, kaya nga ni, nagtitinda eh.
May bagong taon.
Para mayroon pang biling ano.
Walang pera. May pambili.
Oo, pang ikan sir.
Medyo daw siya. Bakit? Yung mga anak mo, hindi nagtatrabaho.
Tawa na yan, sir.
Asawa na, ikaw na lang solo.
Oo.
Last year. Magkano yan?
two hundred lang, sir.
two hundred. Hmm.
Titinda ko, sir, kung wala kang pang media, sir, pang kain-kain.
Oh, ito po.
Oo. Sir.
Hindi, sa'yo niyo yan.
Salamat, sir.
Opo.
Di ka naman pa, sir. Salamat.
Opo, wala ka.
Salamat. Ay, sir.
<laughs> Opo.
Salamat, sir. Salamat.